Videographer!
Hello! Mega love shout out!
Grabe! Oo, nako mga kabatang helmet. Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala namin ni Videographer. At talagang super very, very happy day ngayon dahil nga second year na natin, Videographer!
Woohoo! Woot woot!
Grabe! Anniversary! 2 years na po ang Angat Buhay or ang Angat Pinas Incorporated.
Anniversary!
Grabe no mga batang helmet. It's been a while. Ang daming naging ganap no, videographer, after nung pasasalamat sa Ateneo.
Akalain yun. Yes. Mm.
Tapos, syempre, dun sinabi ni VP Leni, ni Attorney Leni, na ilo-launch na nga ang Angat Buhay or yung Angat Pinas Incorporated.
Mm.
And naka 1 year na tayo. At ngayon, ang second year anniversary natin, na talagang super ang daming mga nagawa at patuloy na may ginagawa.
Oo naman.
Diba? O ito, mag-backtrack muna tayo.
Maos na kapapaliwanag kung ano ang tama, kung ano ang mahalaga, kung ano ang mabuti para sa bansa. Pero siguro pakiramdam ng iba, binalewala tayo. Minsan nga tinatawanan pa. Kaya sabi ko kanina, okay lang sumigaw. Okay lang ding tumingin sa sahig at tumahimik. Okay lang ding umiyak. Pero gusto kong babaran natin ang nararamdaman natin ngayon. Damhin ang tibok ng sariling puso. Ipaalala natin sa ating sarili na talagang ganito magmahal. Yung nararamdaman natin ngayon, marahil may halong takot, may halong pangamba, madaling magbagong anyo at maging galit ang mga damdaming ito. Ang tungkulin natin ngayon habang kinikilala ang kalayaan ng isa't isang damhin ang nadarama nila, ipapaalala din natin. May kabutihang umusbong sa loob ng bawat isa sa atin. Agree ba kayo doon? At kung may nararamdaman tayong galit, nag-uugat ito sa pag-ibig. Pinagdaanan natin yung mga nakaraang buwan, nakinig tayo, nakiusap, tumulong, nagbukas ng loob, hindi lang para makakuha ng boto, pero para bigyang halaga ang bawat Pilipino. Kahit sino pa ang sinusuportahan nila, kahit sino pa ang ibinoto nila. Kaya ano man ang kilos natin sa mga darating na panahon, kailangang ilagay natin ito sa tama.
Siguruhin nating ligtas, mapayapa, at iniintindi ang kapakanan ng kapwa. Uulitin ko yung sinabi ko nung isang gabi. Hindi pwede na tayo pa ang maging dahilan ng lalong pagkawatak-watak ng ating bansa. Sang-ayon akong dapat siyasatin ang mga natitirang tanong ukol sa halalang ito para lumabas ang buo at wastong katotohanan. Nakatutok sa mga alegasyon ang legal team natin. Kumukonsulta tayo sa mga data scientists at iba pang eksperto. May mga watchers tayo, 24/7, na binabantayan ang random manual audit. Pero habang lumilinaw ang litrato, kailangan din nating simulang tanggapin na hindi ayon sa mga pangarap natin ang resulta ng eleksyong ito. Sa ganitong paraan, masisimulan na rin natin na itutok ang sarili sa hinaharap. Kailangang tanggapin natin ang pasya ng mayorya. Nakikiusap ako sa inyong makiisa sa akin dito. Kilalanin at pagsisikapan natin na hindi mapunta sa wala ang lahat na naabot natin. Sabay ng pagrespeto sa tinig ng nakararami. Ang totoo, hindi lang sa araw ng halalan matunton ang maling mga pangyayari. Hindi lang sa mga nasirang vote counting machine o sa mga naulat na bilihan ng boto. Ang pinakamalaki nating kalaban, namamayagpag na bago pa ng panahon ng kampanya. Dahil dekadang prinoyekto. Matindi at malawak ang makinaryang kayang magpalaganap ng galit at kasinungalingan. Ninakaw nito ang katotohanan. Kaya ninakaw din ang kasaysayan. Pati na ang kinabukasan. Disinformasyon ang isa sa pinakamalaki nating kalaban. Pero sa ngayon, maaaring naghari ang makinarya ng kasinungalingan. Pero tayo lang ang makakasagot kung hanggang kailan ito maghahari. Nasa atin kung tapos na ang laban o kung nagsisimula pa lamang ito.
Alam kong marami pa tayong lakas na ibubuhos. Nakikita natin yan ngayong gabi. Itutuon ko ang enerhiya ko sa paglaban ng kasinungalingan. At hinihiling kong samahan ninyo ako dito. Kailangan nating maging isang kilusang magtatanggol ng katotohanan. Kailangan nating imulat ang mga nakakausap kung papaano pinapalaganap ang kasinungalingan, kung bakit ito pinapaniwalaan, at kung sino ang nasa likod nito. Karugtong nito ang ating paninindigan. Hinding-hindi dapat pumanaw ang diwa ng ating kampanya. Ang pinakalayunin ng gobyernong tapat ay ang pag-angat ng buhay ng lahat. Kaya inaanunsyo ko ngayon ang target natin. Sa unang araw ng Hulyo, ilulunsad natin ang Angat Buhay NGO. Meron na tayong Maraming salamat. Meron na tayong template nito. Nagawa natin ito kahit maliit lang ang pondo at makinarya sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Itinuloy natin ang handang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Ngayon, mas organisado tayo. Napakaraming people's councils, napakaraming grupong nabuo mula sa ating hanay. Naipakita natin kung ano ang kaya nating abutin pag tayo ay nag-aambagan. Saksi ang buong Pilipinas, miski na ang buong mundo, sa lakas ng ating pagbabayanihan. Kaya iniimbita ko kayong lahat, ang mga nagtrabaho, mga nag-alay ng oras at pawis sa ating kampanya, ang mga kumpanya at private partners na bumunot sa sariling bulsa, itutuloy natin ito, itutuloy natin ang ating pagsasama-sama.
Grabe, ang bilis ng panahon. Second year anniversary na natin! At ang daming mga ginagawa, ang dami pa rin ginagawa, at ang dami pa rin gagawin, videographer.
Yes! Mm.
Grabe, no? From turnover ng mga dormitories, sa mga classroom, yung learning hub, yung para sa kalusugan, mga bayanihan ikonsulta, and yung mga seminars, videographer, yung leadership forum, leadership workshop.
Mm. Mm. Mm.
Ay, ang gandang tulong yan, lalo na sa mga kabataan natin, yung mga SK dyan. Talagang, ay wow, talagang hinohone yung leadership ng isang tao, lalo na yung mga kabataan.
Oo.
Kaya talagang iba talaga ang Angat Pinas or ang Angat Buhay.
Yes.
Grabe, no?
Para sa lahat 'yan.
Yes! Para sa lahat.
Yan ba yung walang ginagawa?
Kaya nga, di ba?
Wala daw ginagawa.
Kaya kami po ay lubos nagpapasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga sumusuporta, patuloy nagmamahal sa Angat Buhay at sa Angat Pinas Incorporated.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo, videographer, di ba?
Yes.
Nandito ka man sa Pilipinas or nasa ibang bansa ka man, basta ikaw ay may tatak.
Angat buhay.
Oo, Leni Robredo.
<laughs> Oh, tatak Robredo 'yan.
<laughs> Di ba? Yan ang mga tatak Robredo, mga kabatang helmet. Eh.
Oo, 'yan ang good job.
Oo, yan talaga totoong good job. Yung iba, hindi ko
Good job.
alam kung anong tatak nila, pero baka tatakbuhin.
Good job, Tatak Robredo.
Ito talaga totoong good job, mga kabatang helmet. So, ayan, comment down below nyo na dyan. Ang happy anniversary! Angat Pinas, Angat Buhay, di ba, videographer?
Siyempre naman, sa mga nagsasabi na walang ginagawa si Attorney Leni Robredo, eto lahat ang listahan, eto lahat ang resibo, Tatak Robredo.
Yes, ayan ang resibo. Yes! Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang buhay, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Happy anniversary! Angat Pinas! Angat Buhay!
Woot woot, woot woot, woot woot, mabuhay!
Oo, and many, many, many more anniversaries to come pa.
Yes! Tulungan yan.
Yan ang tatak Robredo.
Yes, marami nang titiwala.
Yan ang totoong good job.
Yes.
Yung iba, good job.
Dahil <laughs>
<laughs>